Hello guys, good afternoon! Sa wakas, umulan din dito sa amin guys. Ayan, naulan na dito sa amin. Thank you, thank you naman at umulan na ngayon. Kahit ano yung singaw ng lupa. Pero ayan, sa wakas, umulan din dito sa amin.
Ang
Kahit hindi po gaanong malakas ang ulan, pero okay na din po kasi medyo po nadilig na din yung mga puno namin, yung mga halaman sa labas. Ayan guys. At least po, nakatikim ng tubig yung aming mga puno. O, diba guys? Kasi nag, hindi pa naman actually pwedeng sabihin na ulan as in ulan. Kumbaga, nagpatikim lang siya na nagkaroon na ng tubig galing sa langit, o diba guys? Kaya thanks God! At medyo umulan na dito sa amin ngayon. Sa wakas, nakatikim na din ng tubig ang mga puno. Ayan. Yung mga puno, yung mga halaman namin sa labas. O diba guys, ang ganda! Kaya super init-init. Pero ayan, pinaulanan na lang ng labandera nila mama yung sinampay. Kasi kakasampay pa lang naman. Ulitin niya na lang daw. Ayan guys, umulan na rin dito sa amin. O diba? Sa wakas, kahit papaano umulan na din. Kaya lang, super init din po niyan mamayang gabi kasi syempre yung singaw ng lupa is napaka-init. Kaya medyo ano lang talaga ang panahon ngayon. Sana nga medyo lakasan pa yung ulan para naman medyo maano-ano din yung lupa. Hindi sumingaw ng masyado mamaya kasi super, super duper ang init niyan. Kumbaga doble yung mararanasang init mamayang gabi kasi hindi gaanong malakas yung ulan ngayon. Ayan guys, pakita ko sa inyo. Natuwa din yung mga puno, yung mga halaman namin. Gawa nga ng umulan din kahit papaano. First time na umulan dito sa amin. Ayan guys, dalawang buwan mahigit na or tatlong buwan na ata hindi umulan dito sa amin. Ngayon lang umulan guys. Kaya ayan ang aming paligid. Ayan guys. Oh, pasilip-silip lang muna guys kasi umulan din kahit papano dito sa amin. O, diba kaganda naman. Ayan. Thank you so much, Papa God, at umulan dito sa amin ngayon. Ayan. Bye-bye! Thank you for watching.